Isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga kaSiyaSat Worldwide. Welcome back sa aking channel. Today is February 25, 2024 at muli ay magbibigay tayo ng <clears throat> talakayan tungkol sa isang paksang pangseguridad na ibabahagi natin sa ating mga tropang 59. Okay? So this is about the access control system na tinatawag. No, kung paano natin i-regulate, i-control yung mga assets na pumapasok sa establishment na ating binabantayan. No, when we say assets, nandyan yung personnel, nandyan yung materials, equipment, and so on and so forth. Okay? So, napakahalaga ang access control system dahil wala namang negosyo, no, o establishment na magbubukas ng operations o negosyo while it is closed to the public. Kasi ang lifeblood ng isang negosyo ay mga tao. Now, para nga makontrol, no, natin, no, yung access ng mga assets na yan sa loob ng establishment ay napakahalaga ang security planning, no, kung saan apart, no, from the security planning itong access control system. And of course, the primary concern is to minimize, regulate, control, no, the access of assets into the establishment's interior without interfering its business operations. Kasi siyempre, ang access control kasi yan, pag i-employ mo, di ba, para to ensure na ma-regulate nga lahat, no, may mga conflict din dyan. Kasi siyempre, nag-o-open ka ng negosyo. No, kaya nga, siyempre, hindi rin pwedeng isagad kung ano yung mga access control na yan. Dapat nakadepende lang doon sa <clears throat> sitwasyon ng establishment na iyong babantayan o ating babantayan. Okay? Now, there are three definitions of terms that I want to discuss and clarify, no, para mas malinaw ang dating sa ating mga viewers. Okay? Ang unang definition na bigyan natin ng katuturan is the word control. So, what is control? Di ba? Sa common na definition, this is the ability to regulate, dominate, and or direct a particular situation. And in security work, this is the process of minimizing or controlling any act, whether it is unlawful or lawful, in such a way to attain an effective security operations. Yan. May mga lawful kasi na act, pero kailangan mo pa rin bigyan ng guidelines para makontrol mo. No? Hindi na mas mahigpit, pero at least may guidelines. Unlike doon sa unlawful na talagang i-implement mo talaga kung ano yung dapat, kung ano yung bawal. Ayan. So, the number 3 definition of term is the identification. Ayan. No? It is the process of observing, describing, and knowing the identity of persons and materials that personally or actually appears or presents. Yan, yung actual na nakikita mo. Now, lagi kong sinasabi, no, sa aking mga diskusyon, no, kapag tayo ay nagli-lecture na there are process na dadaanan natin in order to identify, no, yung mga bagay o yung mga tao o yung mga pangyayari. No, actually nabanggit na natin, pero let us simplify kasi nandun yung word na observing and describing. Hindi natin ma-identify ang isang bagay, tao o sitwasyon pag hindi natin ito ma-observe using our five senses. Ayan, meron pa ngayong sixth sense na sinasabi. No, what are those five senses? Yeah? Diba? Sense of sight, sense of hearing. Yan yung pinakauna na nagagamit natin.
At pag na-observe na natin, hindi pa rin natin ito ma-identify unless, no, ito ay madidescribe natin basing on the characteristics of that person, di ba? Materials, equipment, o kahit pangyayari, di ba? May characteristics yan, no, na gagawin natin. At pag nagawa natin yung observation and description, and that's the only time na ma-identify natin ang mga ito. Kaya nga, in common definition, yung ginagamit ko is identification is the product of observation and description. Ayan. So, number 2 na tayo. Okay na tayo sa number 2. At ang pinakahuli, itong access control system. Ayan. No? This is the system wherein a security measures are adopted. No? Wherein security measures are adopted to control, regulate the flow of persons, materials, equipment, and even documents, pati cash, no? Lahat nga ng assets, no? In order to attain effective security operations. Now, ito na yung mga sistema na ginagawa natin. No, actually, napakarami ito at ito yung ating ibabahagi, no, sa ating susunod na vlog. Ayan, no? There are vital areas of concern in access control system na dapat malaman ng ating mga viewers at ito ngayong ibabahagi natin. Okay? So, next time, no, tatalakayin natin, no, ang mga ito para sa kaalaman ng lahat. Hanggang sa muli, isang mapagpalang araw.